So eto na nga mga HubbyBees, madaling araw nang natulog si Hubby David tsaka yung mga bisita namin. Tinapos kasi nila yung mga kanta para sa album na i-release ni Hubby David. At para masarap ang gising nila, lutuan ko sila ng beef caldereta. Gagamit ako ng pressure cooker para palambuting mabuti yung ating mga baka. Tapos nilagyan ko lang siya ng tatlong pirasong bawang at saka isang pirasong sibuyas at konting peppercorn. At para mas malasa pa, naglagay din ako ng isang beef cube at kaunting asin. Tinakpan ko at in-steam ko siya for about thirty minutes. And after thirty minutes, eto, malambot na malambot na yung ating mga baka, kaya hinango ko na isa-isa yan. And then, sinet aside ko muna yung sabaw na pinaglutuan ng baka kasi gagamitin ko yung mamaya pagluluto. Next ko naman ginawa is iprinito ko muna yung mga gulay na carrots at saka mga patatas. And after maluto, sinet aside ko lang din yan muna. Naglagay ako ng butter sa kawali tapos nag-start na ako maggisa ng maraming bawang at saka ng sibuyas. And then, iniligay ko na yung pinalambot na baka para igisa at sangkutsahin. Sinangkutsa ko lang yan for a few minutes tapos nag-start na ako maglagay ng konting tomato paste. At hinalo-halo ko lang ng very light yan. Nilagyan ko ng tatlong pirasong dahon ng laurel tapos naglagay na rin ako ng tomato sauce. Mas gusto ko talaga sa kaldereta yung Italian sauce kaya lang Filipino style lang ang meron ako. Kaya yan na lang ang ginamit ko. And then iniligay ko na yung sabaw ng pinagpalambutan ng baka kanina para mas maging malasa yung ating kaldereta, diba? Tapos tinakpan ko at inintay kong kumulo. Nung kumulo na, tinimplahan ko na siya ng toyo, alam niyo na yung favorite brand ko, Select Soy Sauce, at saka ng Worcestershire sauce. Tapos minekos-mekos ko lang yan, yung pala yung bagong term para sa mix-mix, nakakaloka. Nagsiso na rin ako ng konting paminta tapos nilagay na ako ng liver spread. Siguro mga isa't kalahating kutsara yung nilagay ko dyan. Next ko namang iniligay ang isang lata ng garban sauce. At mas masarap ang kaldereta kapag medyo maanghang kaya naglagay ako ng dalawang pirasong siling labuyo. After that, naglagay na ako ng mga pickles tapos nag-start na rin ako magyadyad ng cheese. Yung ginamit ko yung melt sarap cheese. Tapos tinansya-tansya ko lang yan guys, kayo nang bahala kung gaano karami yung gusto nyo gamitin. Nilagyan ko na rin ng Vienna sausage. Gusto ko sana Hungarian sausage kaya lang ang tigas pa na sa freezer. And then iniligay ko na yung prinitong carrots at saka patatas tapos naglagay na rin ako ng green olives. And lastly, naglagay na ako ng red bell pepper tapos hinalo-halo ko lang ulit yan at tinakpan ko para lutuin for about one to two minutes. At eto na nga, luto na ang ating beef caldereta. Kaso tulog pa yung mga kakain.
Good morning, Miro.
Good morning!
<laughs> Tulog pa sila.
Right.
Mauna ka nang kumain. Nagluto ako ng caldereta.
Yeah, so, um, ano, ano, ano ba yung ano, mga usual na sinasabi kapag, uh, yeah, lagi yung sinasabi, itatakmas.
Tikman mo na.
So, let's try this one.
Hala, sige, try mo. <laughs> Maanghang na kaldereta.
Yeah.
Beef caldereta yan.
Alright, let's try this.
Yes. Tulog pa si Kayla tsaka si Hubby David. Napuyat kayo.
Yeah, it's four A M.
four A M, grabe, diba?
<laughs> It's four A M. And ano na ba ngayon?
Yes.
Ano oras na ngayon?
Mag-eleven na.
Mag eleven. Grabe yung recording namin. Buti na lang. Nandiyan si Rai. Di ba?
Diba? Yeah.
Ate Rose.
<laughs>
Nagluluto tayo ni Rai. Yung klase talaga eh.
Para may pagkain, pagising.
Oo. I'm excited for this.
<laughs>
Alright, so guys.
Close to home.
Close to home, ah, diba?
Yeah, close to home. Kasi, yeah, um, meron kasing tinatawag na ano eh, na lutong bahay.
Home cooking tayo.
Meron din tinatawag na lutong nanay. And this is lutong nanay. So,
<laughs> So nanay na ako, pwede na ako maging nanay. Char!
yes, let's go!
<laughs> Kain na!
Thank you, thank you.
Yes!
Yeah, thank you.
Mm.
Good morning, Kayla!
Good morning!
Si Hubby David tulog pa rin.
Yes.
At nagising ka na rin.
Puyat na puyat.
Kasama mo na si Miro. Perfect timing. At ang ulam natin ay beef caldereta.
Mm, super favorite ko ang beef caldereta.
Ay talaga? Yan ang favorite mo?
Yes.
Tikman mo. Medyo maanghang yan. Kasi masarap sa caldereta ang medyo maanghang.
Let's try. Sa amin, hindi ako nakakapagmaanghang ng kal- Ako din nagluluto sa amin.
Oh! Pero hindi ka nagmamaanghang.
Pero, oo, kasi yung mga kapatid ko hindi sila mahilig sa maanghang.
Hindi mahilig. Eh ikaw, kumakain ka ng maanghang.
Mm, mahilig ako sa maanghang.
Mmm. Ayan. Tikman mo na ang ating beef caldereta.
Okay, let's go.
Sa Hubby David, mamayang kakain.
Mm, sobrang lambot. Kaya kong kainin itong isang malaki.
<laughs> Go! <laughs> Kayla Million.
Mm, perfect.
Alright. Perfect talaga.
Mm,
Masarap. Pasado.
mm-mm.
Yay!
Yum.
Kain ka ng madami.
So yun na nga mga HubbyBees.
Yes, thank you.
Ano sabi mo, Miro?
<laughs> Yun na nga mga HubbyBees.
<laughs> Kain. Mabuti.
Naparami kami. <laughs>
Kain tayo.
Yay! Ma'am.
Good morning, baby.
Tapos na kumain si Miro at saka si Kayla.
I'm so sorry, late ako nagising.
Uh, you woke up, you, you woke up like that?
Oo.
Hmm, parang plakadong-plakado naman ang iyong ano.
Hindi, naligo na ako, syempre.
<laughs> Kumain ka na, nagluto ako ng...
Late na kasi kami natapos ng recording. Uy, supportahan nyo naman mga HubbyBees yung songs ko.
Nagluto ako ng beef.
Magre-release ako ng album very soon. And madami sa mga songs na yun ay produced by Miru, Ramiro Mataro.
Yeah. Ramiro. At kasama sa collab si Kayla.
Oh, isa sa mga singers sa collab ay si Kayla. At siya din, she did the backup for one of the songs din. Sana supportahan nyo naman.
Yes. <laughs> Ikaw mo muna yung beef caldereta.
<laughs> Baby, first time ako kumain. Wala akong kutsara tinidor, baby.
Ay, teka lang, kumuha ka.
Kamay.
Pwede ka magkamay.
Kumain na si Ate Rose?
Oo, hindi pa. Mamaya. Kumain na sila kayo ng breakfast.
Alam nyo kasi dito sa bahay, iba-iba kami ng eating time. Like for example, late ako kumain, ah, uh, nagising. So, kumain na kayo. Ganun din si Ate Rose. Maaga siya nagigising lagi kaya nauuna siyang mag-eat.
Uh, may tinapay lang pati si Atos madalas sa morning.
Mm. Parang mas masarap mag-white rice. Mas bagay siya sa white rice.
Yes. Mas masarap talaga ang white rice. So, tikman mo. Masarap sa white rice ang kaldereta. Minsan lang naman.
Okay, wait lang.
Tikman mo muna.
Wow, there's sausage!
Yes, it's a beef caldereta. So, tikman mo.
You know what I like sa beef? Yung gatil and the ligaments, yung mga taba-taba.
Yeah, may gatil dyan, tsaka datapa. Yeah.
You know, that's what I like. Wow, and there's olives. May olives pala kaldereta.
Green olives.
Maybe you should learn kaldereta na kambing talaga.
Ay, naku, ang hirap kasi malansa. Ewan ko, tatry ko. Hindi ako marunong, hindi ko, hindi ako marunong magluto ng kambing.
You can do it, baby. Basta kung mahal mo ako, gagawin mo lahat.
Oo. Oh,
Ang sarap!
Oh.
Sa-
Oh, there's spice also.
Yes, medyo anghang. Sarap?
Mmm, super malinamnam.
Yes. O, kumain ka na. Tikman mo. With rice. Mm. Ano?
Ang sarap. First time gumawa nito.
Yeah. Hindi ah. Ay, oo nga, wala pala, wala ka pala nung nagluto ako.
I've never done caldereta before. Ah, nagawa ka na before?
Ah, pero nasa U S ka?
Habibi.
Watermelon. Enjoy your lunch.
Bestseller, Habibi Watermelon.
<laughs> Ayan, Justin, tikman mo na ang ating beef caldereta. Ikaw na lang ang last na kakain. Sila Ate Rose tsaka si Lindy kumain na. At hindi ko sila na video. Kumusta yung ano? Kasi busy ako. Ano? Kumusta yung ating beef caldereta, Lindy?
Masarap po.
<laughs> Parang si Ate Rose lang. Ate Rose, kumusta ang ating ano?
Delicious po.
Delicious. <laughs>
Na, na,
Diba? Let's go! O ikaw, Justin, kumusta? Tikman mo muna.
na all English.
Ha? English, diba?
All English na.
<laughs> Tikman mo ang ating beef caldereta kung masarap. Diba? Ikaw ang kahuli-huli ang kakain.
Masarap po.
Ah, di pa nga natitikman. Masarap agad. Diba?
Sarap to for sure.
Tinikman namin lahat yan. Masarap talaga.
Bo, sarap po.
Mmm, diba?
Pwede ng pang resto.
O, pak. Mm.
Mm, sarap. Sarap pag may kanin.
<laughs> White rice.
Mm-hmm.